Ang Langgam at ang Tipaklong. Si Ana ang langgam ay laging abala. Mula umaga hanggang gabi, walang tigil siya sa pag-ipon ng pagkain. Malapit na ang tag-ulan, bulong niya sa sarili, habang bitbit ang isang malaking butil ng bigas. Sa isang malaking dahon, nakaupo si Tonyo ang tipaklong, masayang tumutugtog ng kanyang biyolin. Ang kanyang musika ay sumasabay sa ihip ng hangin at nagbibigay saya sa lahat ng nakakarinig. Napadaan si Ana at narinig ang tugtog ni Tonyo. "Tonyo, puro ka lang pagtugtog," sigaw ni Ana. "Hindi ka ba maghahanda para sa tag-ulan?" Ngumiti lang si Tonyo. "Ito ang aking paghahanda, Ana. Nag-iipon ako ng mga masasayang himig para sa malalamig na araw." Umiling na lang si Ana. "Ang musika ay hindi nakakain," sabi niya at nagpatuloy sa kanyang mabigat na gawain. At dumating nga ang malakas na bagyo. Umuulan ng walang tigil, at ang dating masayang parang ay naging madilim at maputik. Basang-basa at gutom, walang mapuntahan si Tonyo, kundi ang bahay ni Ana. Kumatok siya sa maliit na pinto. "Ana, tulungan mo ako." Pinatuloy ni Ana si Tonyo at binigyan ng pagkain. Puno nga ang kanyang bahay ng pagkain, ngunit napakatahimik at malungkot ng paligid. Ang tanging naririnig ay ang hagupit ng hangin sa labas. "Salamat sa iyong kabutihan, Ana," sabi ni Tonyo. "Wala akong maibibigay na pagkain, pero hayaan mong handugan kita ng aking musika." At nagsimula siyang tumugtog. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming araw, napangiti si Ana. Ang malamyos na himig ay nagbigay ng init at saya sa kanyang tahanan. Naintindihan niya na habang ang pagkain ay para sa katawan, ang musika naman ay pagkain para sa kaluluwa. Pareho silang mahalaga para mabuhay.
Mag-subscribe na at pindutin ang bell para makatanggap ka ng notifications ng mga maikling kwento, ngunit puno ng aral sa buhay.